Sa ganitong edad mga ka-farmers, yan, minimimi ko na yung pagpapakasta. Yan o. Yan o. Parang nagpapakasta na. Yan o. Parang nagpapakasta na. So far mga ka-farmers, pagkatapos nung magkasakit yung mga sisiw natin, ay binalik ko muna sa dry feeding yung mga sisiw ko. So yan, mapapansin nyo, dry feeding lang yan. Purely Integra 2000 yung binibigay natin sa kanila. Sa dry feeding din mga ka-farmers, may make sure natin na meron palaging stock ng tubig inumin yung mga sisiw natin. Hindi dapat sila mauubusan dahil yan din yung isang sanhi kung bakit sila nagtutukaan. So parati natin i-check na kailangan meron tubig inumin sila. So dito rin mga ka-farmers, ang napansin ko sa mga sisiw natin na dry feeding yung binibigay natin, mabilis silang lumaki. At yung katawan nila ay siksik na siksik sa laman. So yun yung isa sa mga napansin ko kapag nagda-dry feeding tayo. Kahit hindi unlimited yung kanilang pagkain, ay bultong-bulto yung kanilang pangangatawan. Yan, mga malalaki na yan. Magaganda yung pangangatawan ng sisiw na ito. So dito rin, dry din yung binigay natin sa kanila. So magaganda na rin yung pangangatawan ng mga sisiw natin. So dito naman mga ka-farmers, ito yung ilalagay natin doon sa bago nating kulungan. So mapapansin nyo, yan, lalagyan lang ito ng prutas na kahon. So dito ko muna pansamantalang inilagay ito dahil nagpapaluan na sila. Kaya gumawa tayo ng kulungan para ma-separate natin individual yung mga ganitong klaseng mga sisiw na maagang nagpapaluan. So ito sa grupo nila, separate ko itong dalawa dahil sila yung nabubuli noon ng mga kasama nila. Kaya sineseparate natin. So masikip sila dito. So kung dahil natapos na natin yung kulungan natin doon ay i-individual natin na yan. Alright. Ito rin yung mga Shamo natin mga ka-farmers. Apat, actually lima ito, namatay yung isa. So apat na lang yung natira. Bali hindi kapatid nila yung malaki, hindi nila kapatid. So ibang dugo yung isang malaki na yan. Ang magkakapatid nito ay yung tatlo, itong puti at saka yung dalawang kanawayon o talisain.
So malalaki na rin sila at maliliksi na rin. So dito natin sila inilagay dahil akala ko noon sila yung mga kasama nito ay merong namamatay, dahil inakala ko na pinapalo nitong mga Shamo na ito. Dahil itong mga Shamo mga ka-farmers, maaga silang talagang mga matatapang na mga sisiw ito. So sa murang edad pa lang namamalo na sila, tinutukan na nila yung kahit kapatid nila, wala silang pinipili. So nilagay natin dito, sineparate natin para hindi madisgrasya yung iba nating mga sisiw. Alright. So yan mga ka-farmers, malalaki na yung mga babae natin. So sa ganitong edad mga ka-farmers, yan, minimimi ko na yung pagpapakasta. Yan o. So sa ganyang pamamaraan mga ka-farmers, ay sinasanay ko na sila para maaga silang mangitlog o maaga silang maglandi para makapangitlog na sila. So yung mga isa ring bagay mga ka-farmers sa paghahawak natin ng mga sisiw natin, yan o, parang nagpapakasta na. So isang bagay rin mga ka-farmers kung bakit ginagawa ko yan kada magpapakain ako, ay yung mga sisiw ay hindi na sila masyadong mailap kung parati natin ginagawa yan o parati nating hinahawakan sila. So yung mga sisiw kasi na hindi natin hinahawakan ay medyo mailap kasi sila. So yan o, hindi na masyadong mailap. Yung iba dito ay medyo mailap pa. Yan o. Parang nagpapakasta na. Yung iba dito ay medyo mailap pa dahil hindi pa natin sila nahahawakan. Alright, noon mga ka-farmers, ang pinapakain ko sa mga ibang sisiw ko ay dry wet feeding. So ngayon ay dry feeding lahat ng mga sisiw na pinapakain ko. So ito, nagde-dry feeding ako dahil noon kasi yung wet feeding yung binibigay ko sa kanila, yung mga sisiw ko ay laspag talaga yung kanilang mga balahibo. So nung nag-shift ako ng dry feeding ay gumanda na yung kanilang balahibo. So yun yung ginawa nating Pag-change feeding sa kanila simula nung nagkasakit yung mga sisiw natin. Although sa wet feeding mga ka-farmers, dahil tag-init yung panahon ngayon, ay maganda talagang mag-wet feeding dahil marami silang nakukonsume na tubig at madali silang matunawan. Pero kasi, yun na nga, kapag nagda-dry wet feeding tayo, nagwe-wet feeding tayo, yung kanilang balahibo ay laspag. At saka hindi masyadong bulto yung kanilang pangangatawan. So ang ginawa ko ngayon, kahit mainit yung panahon, ay nagda-dry feeding lang ako. Tapos I make sure ko lang na meron silang parating tubig inumin at hindi sila nauubusan. So ito noon yung ating mga roosters na napakarami na saan ka lumabas? Ito yung natira na lang. Yung iba dito ay namatay. Pero ang dudungis ng itsura nito noon nung nagwe-wet feeding pa tayo. Pero ngayon na dry feeding sila, hindi na sila masyadong nag-aaway at hindi sila parating gutom. So yan, tubig at saka pagkain nila. So dry feeding din mga ka-farmers, napansin ko sa mga sisiw ko na hindi agad sila nagugutom kumpara sa wet feeding na ang bilis nilang magutom. Dahil nga sa wet feeding, madaling ma-digest yung kanilang kinakain kumpara sa dry feeding yung binibigay. So ngayon, dry feeding muna tayo at tingnan lang natin kung kailan tayo mag-wet feeding. So para sa akin, kahit wet or dry ay ayos din naman. So it's either na lang, depende na yan sa sitwasyon sa inyong manukan. Alright?